Mga bagay na pupwede mong gawin sa isang lalaki upang kabahan o matakot siya na mawala ka sa buhay niya. Ito nga mga kamamay, ang mga bagay na pupwede niyong i-apply para ang isang lalaki ay palaging kabahan, palaging matakot at palaging mag-isip na baka isang araw, na baka mamaya, baka paggising niya, bigla kang mawala sa kanyang puso. Okay? So ito yung mga bagay na kailangan nyong gawin upang mangyari yan. So huwag natin ito masyado matagalin. Ano ba yung number one na bagay na pwede mong gawin upang matakot ang isang lalaki na mawala ka sa buhay niya? So number one, maging medyo malandi sa kanya. Yes mga kamamay, medyo lang po ito, huwag sosobrahan. Kasi lahat ng sobra ay hindi rin maganda. Kapag kayo ay medyo malandi sa kanya, hahanap-hanapin kayo ng mga yan. Mamimiss kayo ng mga yan. Lalo na kapag kayo ay magkahiwalay, hahanap-hanapin niya yung pagyayaya mo. Hahanap-hanapin niya yung pangungulbit mo. Okay, mamimiss ka niya eh. Kapag ganyan ka sa kanya, matutuwa yan kasi bilang isang lalaki, kalimitan. Mga lalaki kasi nangangalabit eh. Mga lalaki kasi ang nagyayaya madalas. Pero kung ikaw ay magpapakita ng konting panlalandi paminsan-minsan sa kanya, yan ang tatatak sa kanyang isipan at palagi kanyang hahanap-hanapin. Okay? For example, siya ay may ginagawa. Siya ay nag-e-edit ng video. Bakit hindi mo siya akitin? Bakit hindi mo siya landiin? Diba? Bakit hindi mo siya kindatan? Magpa-sexy ka. Paminsan-minsan gawin mo rin yun kamamay. Yan yung namimiss ng isang lalaki. At syempre, most of the time, kailangan pagsilbihan nyo rin sila. Pagdating sa loving-loving, hindi po pwedeng ikaw na lang palagi ang inuuna. Hindi palaging ikaw na lang palagi ang pumapabor. Kailangan, pag ikaw yung nanlandi, make sure ikaw yung gagawa ng moves. Okay, tatandaan nyo yun mga kamamay. Sa ganyang paraan mga kamamay, matatakot ang isang lalaki na mapapunta ka sa iba. Matatakot ang isang lalaki na mawala ka sa buhay niya sapagkat maraming ganyan sa relasyon. Kaya hindi maiwan ng isang lalaki yung isang babae dahil magaling sa ganyan. Dahil veterano sa ganyan. Maraming ganyan mga kamamay ha? At ganun din sa isang lalaki. Kaya hindi maiwan ng isang babae yung isang lalaki dahil magaling siya sa ganun. Dahil ducks, di ba? May mga ganyang factor mga kamamay. Kaya kung aakitin niyo paminsan-minsan ng isang lalaki, malamang sa malamang ipagdadamot ka niyan sa iba. Malamang sa malamang, hindi ka niyan bibitawan sapagkat hindi na siya makakatagpo ng isang babaeng ganyan.
Malandi kapag kasama ang kanyang partner, pero huwag kayong magiging malandi sa iba sapagkat hindi matutuwa ang isang lalaki. Sa halip na kayo ay ingatan, sa halip na matakot ang mga yan na mawala ka sa buhay niya, eh baka iwanan ka niya, ipagpalit ka niya. Kailangan kung lalandi kayo, sa kanya lang mismo. Okay? So number 2, huwag palaging umasa sa kanya. Yes, mga kamamay, ang mga bagay-bagay ay hindi lahat iniaasa sa isang lalaki. Kung kaya mong kuhanin sa sarili mong budget, kung kaya mong kitain sa iyong pagsa-sideline, sa iyong pinagkakakitaan, yung pansarili mong pangangailangan, yung iyong hygiene, shampoo, yung iyong pabango, yung iyong lotion, mas maganda. Huwag mong iasa sa lalaki ang lahat. Okay, pagod na pagod na yung lalaki pagtatrabaho, kulang na nga yung kinikita, tapos hihingi ka pa ng luho mo. Babe, pahingi naman akong pambili ng parcel, pahingi naman akong pang-shopping, pahingi naman akong panglasada. Pagka ganyan mga kamama, iniasa nyo lahat sa isang lalaki ang inyong mga pangangailangan, malamang sa malamang, eh baka hindi matakot ang mga yan na ingatan kayo. Baka hindi matakot ang mga yan na mawala ka sa buhay nila. Baka sa halip na matakot, eh, hayaan ka niya, itulak ka pa, matuwa pa yan, mag-celebrate pa yan kapag ka nawala ka sa buhay niya. Sapagkat, porhisyo. Sapagkat problema, sakit sa ulo. Kaya mga kamamay, ako nagsasabi sa inyo, huwag niyong iasa sa lalaki ang lahat. Mag-asawa kayo, mag-partner kayo, magtulungan kayo. Tandaan niyo yun mga kamamay, bilang isang babae, kung gusto niyo na kabahan ng isang lalaki na mawala ka sa buhay niya, tulungan mo siya. Huwag mong iasa lahat ng bagay sa kanya. Lalo na pagdating sa kaperahan. Okay, kung kaya niyong sumideline, kumota, sumideline kayo. Makakatulong yan. Mas mamahalin ka ng isang lalaki at talagang kakabahan niya na mawala ka sa buhay niya. Sapagkat bibihira o rare na lang yung babaeng ganyan na kayang rumaket, na kayang gumawa ng pera, na kayang dumilihensya ng salapi para sa inyong relasyon. So next, laging ipakita na nag-i-improve o nag-aayos ka araw-araw. Yes mga kamamay, mahalaga po ito sapagkat napakaraming relasyon ang palaging naghihiwalay, ang palaging nagkakaproblema dahil sa third party. Dahil hindi ka na nag-aayos, naghahanap na ng iba ang isang lalaki. Dahil hindi ka na nagpapabango, hindi ka na naglo-lotion, ang balat mo balokis-kisi na, nadadry up na. Okay? Nagkakabuni ka na rin. Lagi mo lang dahilan, kakakain mo ng manok, pero hindi. Hindi ka nakakapanligo ng maayos. Okay, kapag ka ganyan mga kamamay, eh ang isang lalaki talaga ay matutukso na tumingin sa iba, na maghanap ng iba. Kaya kung ako sa inyo, Gastusan nyo na ang inyong sarili, huwag naman sosobra. Gastusan nyo na ang inyong sarili. Para sa inyo din naman yan. Kaysa kung ano-anong binibili ninyong walang kahalaga-halaga. So bakit hindi nyo na lang i-invest sa inyong sarili? Para sa ganun, ang isang lalaki, hindi na maghanap ng iba. Para ang isang lalaki, ingatan ka. Para ang isang lalaki ay hindi na tumingin sa iba. Sa iyo lang maakit, sa iyo lang magmahal, sa iyo lang umibig. I-improve ang sarili, mag-ayos, magpaganda, magpa-sexy. Talagang makakatulong yan mga kamamay, hindi lang sa inyong sarili, pati sa isang lalaki. Okay? So next, iwasang maging martir at sikaping lumayo kapag sinasaktan na ng sobra. Yes mga kamamay, hindi matatakot ang isang lalaki kung palaging okay lang ng okay. Hindi matatakot ang isang lalaki kung kinakaya ninyo yung mga panlolokong ginagawa sa inyo. Okay? Hindi makikita ng isang lalaki ang halaga mo hanggat hindi ka lumalayo, hanggat hindi ka nagte-take ng step backward sa kanya. Alam niyo mga kamamay, ang isang lalaki, saka lang niya nakikita ang halaga ng isang bagay kapag ka ito'y wala na. At paano mangyayari kung hindi ka lumalayo? Paano mangyayari kung hindi ka naglalaylo sa kanya kapag ka sinasaktan ka na ng sobra? Tandaan niyo mga kamamay, palagi ko sinasabi sa inyo, masama at hindi tama sa isang relasyon ng maging martir sapagkat hindi ka niyan irerespeto, hindi ka niyan mamahalin. Ang tao o ang babaeng hindi kayang respeto ng isang lalaki ay hindi rin niya kayang mahalin. Tatandaan niyo palagi yan mga kamamay. Kung lagi kayong sinasaktan, siguro sa una, sinaktan kayo at nagbago, po pwede. Pero kung paulit-ulit na lang ang cycle, lagi ka sinasaktan, lagi nang bababae, lagi nagtataksil, eto na yung pagkakataon para lumayo ka, para maglaylo ka, para makita ng isang lalaki ang halaga mo, ang kulang sa buhay niya kapag wala ka. Ang hirap kasi sa inyo, dahil alipin na kayo ng pag-ibig na yan, nagiging martir na kayo. Tinatanggap nyo na ang lahat. Kayo na ang ginawa ng mali, kayo na ang sinaktan, kayo pang naghahabol. Mga kamamay, imulat nyo ang mga mata nyo. Imulat nyo ang inyong mga mata sa realidad na dapat hindi kayo naghahabol, mga babae kayo. Hindi kayo pinanganak para maghabol. Hindi kayo pinanganak para iyakan ng isang lalaking wala namang value sa inyong buhay. Tandaan nyo yun mga kamamay ha. Huwag kayong magiging martir at lumayo. Huwag kayong magdadalawang isip na lumayo kung sinasaktan na kayo ng sobra. And last, huwag kang masyadong magpakita ng sobrang pagmamahal. Yes mga kamamay, ito yung nagiging clue ng isang lalaki para mawala ang focus sa inyo. Kapag ka nakikita nila na masyado kayong nahuhulog sa kanya, nawawala yung thrill, nawawala yung pagiging hunter ng isang lalaki.
Okay? Kaya mga kamamay, huwag kayong masyadong magpapakita ng pagmamahal sa mga yan para nandun pa rin yung challenge. Nandun pa rin yung eagerness para makuha niya ang buong atensyon mo. Oo, sabihin na natin nahuhulog ka na sa kanya, pero iwasan mo, pigilan mo ang sarili mo na ipakita ang sobrang pagmamahal sa kanya para hindi bumaba o bumagsak ang attraction niya sa iyo. Para hindi tumigil ang effort niya sa iyo. Kasi ganyan ang isang lalaki. Kapag hulog na hulog ka na sa kanya, masaya ka na sa kanya, nagbibigay ka ng sobrang oras sa kanya, nahahalata ng isang lalaki hanggang sa maumay siya. Kasi marami ka na ng oras, lagi kayo nagkakausap, lagi kayo nagkakatawagan, hanggang sa maumay ang isang lalaki. Kasi kapag araw-araw nangyayari yan, halimbawa hanggang alas 2 ng umaga kayo nag-uusap, inaabot kayo ng madaling araw na pag-uusap, nakakaumay din yan. Sa madaling sabi, nakakaantok yan. Pag ang isang lalaki inantok, nanawa, nalaman niya na, okay, ganito lang din pala naman ang aming pag-uusapan, nakakaborong din pala, siguro nung una lang talaga masaya, hanggang sa manawa ang isang lalaki. Kapag ka palagi kayong nagbibigay ng oras, especially pagmamahal sa kanya, nawawala po yung attraction, yung center of attraction niya sa iyo. Kaya po bumababa ang pagmamahal, kaya nababawasan ang pag-ibig at atensyon ng isang lalaki sa iyo kasi marami kang binibigay na pagmamahal at oras sa kanya. Kaya iwasan niyo po yan. Para sa ganoon, ang isang lalaki ay palaging nag-e-effort, palaging nakikitaan ng pag-ibig at pagmamahal sa kanya. So yan lang muna sa ngayon mga kamamay ang mga bagay na kailangan niyong gawin upang kabahan ang isang lalaki na mawala ka sa buhay niya. So for more video and love advice mga kamamay, huwag kalimutan na mag-subscribe at mag-like sa ating video ito. So paano mga kamamay, mahal na mahal ko po kayo. See you for our next vlog. Paalam!